Single vote muna ako, ha? Oh, eh, hindi ka na magbabayad ng utang. Oh, tapos nadagdag ka pa ngayon.
Ay. Ay, syempre, te.
Ano?
Te! Te!
Dami pala ano.
Ay, te. Good morning.
Uy, ano?
Ay, te. Pasensya ka na, ha?
Oh.
Doon sa ano ko baga, ay natagalan baga. Ay, wala pa ba akong...
Yung saan? Sa utang mo?
Ay, sa utang ko baga, te. Ay, natagalan at naghanap pa talaga ba ako ng pambayad.
Oh.
Eh, gipit na gipit ba talaga ako, te?
Hmm?
Eh, pasensya ka na kung ngayon ko lang maibalik yung
Sus, naku, walang problema sa akin.
pera baga, te.
Huwag mo nang ano isipin, okay lang sa akin.
Eh, naano ba ako sa'yo, te? Kasi galit na galit ka, di ba, nung nakaraang araw?
Hindi, mainit lang talaga ang ulo ko noon ay.
Ay, syempre, nahiya rin ako.
Ay, kasi paano nung nakaraang araw ay hindi pa ba ako decided na mag-file ng ano?
Na mag-file ng ano, te?
Yung natakbo ba ako ng kagawad?
Ay, nagatakbo ka pala, te, ng kagawad.
Sana all.
Ah, ay, ano nga baga, te, nahiya ba ako sa'yo? Eh, syempre, nung nakaraan ba, di ba, ay, di ba nung nakaraan ay galit na galit ka?
Okay na yun, wala namang problema. Hindi, joke lang na.
At kailangan na kailangan mo nga ang pera, kaya
Naga-joke lang ako, no? Naga-joke. Alam mo naman, man, madami isipin.
parang hindi ka naman nag-joke nung te, eh.
Eh, <laughs> ikaw naman, joke lang. Hindi ka naman mabiro. Minsan, syempre, ay nadadala tayo ng ating mga emosyon eh.
Eh,
Pero ngayon ay okay lang, kahit walang problema.
ay, bayaran ko na baga, te. Nahiya na ba ako sa'yo, te?
Ay, sus, baka kailangan mo pa ang pera. Ay, wag mo munang bayaran. Saka mo na nang bayaran kapag ka ikaw ay talagang meron na at maluwag na ang pera sa'yo.
Sana all.
Saka mo na lang bayaran, ha?
Ay, nakakahiya naman, te. Baka mamaya ay anuhin mo na naman ako.
Huwag mo nang intindihin yun. Ma-stress ka pa. Eh, basta eh, ako ay ano ha, huwag mo kakalimutan. Number 2 sa balota. Ha? Ako ay kagawad lang, ha? Pag nanalo ako, ay lahat ng mga may utang sa akin, hindi ko talaga pababayarin, ha?
Ay, talaga. Ay, di yung sa akin ay ano, hindi mo na pababayaran.
O, tulong na yun sa inyo. Oo, hindi ko muna babayaran. Basta huwag mo, ano, huwag mo akong kalimutan, ha?
Oo naman. Dagdagan ko ang utang ko sa iyo.
Hindi naman.
Ay, sige, te, dagdagan ko na lang para ano, para may...
Oo. Basta single vote mo ako.
Oo naman.
Ha?
Oo naman, te. Eh, single vote kita. Kung ano dun, bala. Kahit na may kalinyada ka, te.
Oo. Hayaan mo na sila. Basta ang importante talaga ay manalo talaga ako bilang kagawad.
Grabe naman yun, te. Alangan naman ikaw lang ang iboto ko.
Oo.
Alangan
Huwag ka mag-alala ay dadagdag ka naman sa utang ko ay. Utang.
Alangan naman yung iba hindi ko iboto eh.
Hindi, basta huwag ka lang maingay. Single vote muna ako, ha? Oh, ay, hindi ka na magbabayad ng utang. Oh, tapos dadagdag ka pa ngayon.
Ay, syempre, te, nakaka ano naman ba?
ano? Ayos na Hindi naman nila alam.
Na
Oh, No.
Ay, syempre, te, nakaka ano naman na ikaw lang ang iboto ko.
Hindi naman nga nila alam. Na? Oh, Yan talaga tayo magkakasundo ngayon.
Oh, sige ah.
Tapos ay hindi ka na rin kumuha ng dahon ng malunggay dito sa likod namin. Hindi ka nang kumuha at ano, talbos ng kamote. Pwede na ha.
Di ba, te, ay nung nakaraan ay pinahingi ko yung anak ko dyan ay ayaw mong pakuhanin.
Eh, hindi kasi siya nagsabi.
Nagpaalam nga sa'yo, te. Hindi, ayaw mo daw magpayag eh.
Kalimutan mo na yung mga nakaraan. Basta ngayon ang importante ay ano, mga ating future. Pag nanalo ako, tutulungan ko kayo. Magtatanim ako ng maraming malunggay para sa inyo. Ha? Oh,
Ba't parang biglang nag, ano ka, te, nag...
Ay, ganun talaga pag mga maging kagawad na tayo. Kailangan lagi nakangiti, no?
Ah, sige, te, ah. Damihan ko na ng kuha ng dahon ng malunggay at ano, talbos ng kamote, no. Baka kasi sa isang araw pagtapos Oo, akong bahala doon.
Ay, basta ang ating usapan, ha? Huwag mo lang
Baka kasi pagtapos ng eleksyon, di ka na magpamigay eh.
Hindi, basta manalo lang ako. No?
Paano pag hindi ka nanalo?
Ay, pag hindi ako nanalo, ay huwag na kayong mag-ano. <laughs> Ay, basta mananalo ako niyan. Eh, single vote mo lang. Ha?
Oo, sige, te, ako na bahala doon.
Kakalimutan, aasahan ko yung mga ano nyo, ha?
Oo, ako.
Sabihin mo doon sa mga friends mo, sa mga kamag-anak mo, ha?
Oo, ako bahala. Oo.
Basta ay tayo'y magkadikit, ha, single vote.
Yung ano?
Pag nanalo ako ay bibigyan ko kayo ng mga trabaho.
Oh, talaga ba?
No? Oo.
Sige, sige. Maganda yun.
Oo.
Maganda palang advocacy mo, no?
Oo, ang ganda ng aking ano.
Ang ganda Oo.
Nakatulong ako sa mahihirap. <laughs> Bibigyan ko kayo lagi ng ayuda.
Ay, sige.
Oo.
Ay.
Sige. Ay, basta Ang importante ay manalo dapat ako para magawa ko yung mga gusto kong gawin para sa ating barangay.
Gusto ko yung ganyang ano. Ah, sige. Oo, akong bahala. Sabihin ko sa kanila.
Sige, sige.
Sige.
Oo.